Good day, uh, mga ka YouTube, ano. So bali ito na yung uh, reference ko sa paggawa ko nitong steel deck sa bahay ko mismo, ano. At uh, since first time user tayo ng steel deck, ito yung naging resulta, no. So syempre marami tayong makikita mga mali dyan dahil ngayon lang tayo gumamit ng steel deck. So bakit may welding machine tayo? Tsaka yan, uh, grinder. May cutting disc po yan, pamputol ng bakal. Tsaka itong mga pinantatakip natin dito, yan po, oh. Yan, nakikita niyo yan. So tinatakpan natin yan ng lata din, ano. Ayan, oh. Yan yung kabila niya, ito, no. Ayan, may takip na itong kabila, yung kabila wala pa. At since ngayon lang tayo gumamit ng steel deck, ito po yung ano, yung ginawa natin, bali stopper dito sa gilid. Naglatag na tayo ng dowel natin ng bakal, ano. Inispat natin siya. Yun, hanggang doon sa dulo. Yan. Para sa tingin ko ay matibay. So may mga mali man o depekto sa mga makakapansin, ano. Uh, diskarte ko na po ito, no. So magiging reference ko itong video. Since uh, ngayon lang kami gumamit ng steel deck. Itong mga naunang flooring na slab, ito yan. Yung paligid. Yan, ito. So lahat yan ginamitan ng kahoy na forma. Since uh, nandito na, no, unang paggamit natin ng steel deck, yan, pakita na rin natin diskarte natin sa paglagay ng junction box. O yan, o. Oh. Tapos in case na na-miss nyo nung nakaraan, so ito po yan, oh. Ito ay five inches, ito ay three inches. So yun po yung pwede kong i-share sa inyo, no, na paggawa ko ng slab na gamit ay steel deck. So ayan po, no. Ginawa natin ng stopper na bakal. So wala na siyang ano, hindi na siya bumubuka. Kahit tapakan natin yan, no. Ganun din po yan sa kabila, nakaset na yan. So reference video ko po ito since ngayon lang ako gumamit ng steel deck.
At again, yung pong sa groove, ano, three inches yung sa angat, tapos yung sa malalim, five inches. In case na na-miss nyo dun sa unang video. At huling-huli po natin isa-set yung mga wire niyan, ano, kaya nakahanda lang po yung mga nasa butas na junction box. So, budget reveal, uh, next video po. Maraming maraming salamat. Ayan. Pero malapit na yung matapos, oh. Kailangan, kailangan po talaga ng welding para sa akin, ano, tsaka yung grinding disc para sa mga pinuputol niyong bakal.